Naka-video pala to. Tapos nagpo-post tayo.
Andito kami sa Jeju Loveland. Ayan, mag, mag, magpupunta yung mga manyakis dito. <laughs> Lugar ng mga manyakis. <laughs>
Tawa na natin ang mga Prince Charming natin.
Ganun mo lang, Teo.
Oh. Kailan ba? Tara! Ano?
Tulog pa.
Ha? Out si ba? Wala pa bang nine thirty? Oo. Oh, nine twenty-five. Five minutes na lang. Ay, di dyan muna tayo. Group picture naman tayo.
Kaya, picture na tayo.
Dito tayo may live.
Dito sa kaya dito ate, dito, dito.
Ah, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na.
Paano mag ano?
Tayo kayo dyan. Oh. Bal!
Ah, yun na.
Paano, paano ano?
Ping-ping. Ikaw lang.
Anong meron?
Bal! Hawakan mo naman yan sa kanya. Sa'yo.
Mamili ka dyan, anong gusto mo?
Oh my goodness!
Okay na yan.
Meron sana talaga palaki sa maliit, no? Ate,
Oy, ba't si ate wala?
So, sa, sa ano yan? Sa... Hindi na tuloy ako nakapaganda. Sabay picture siya.
Meron ng ibang tao nung ako na. Hindi, mag-iinsa sana ako rito eh. Ay, ah, ano, i-encode.
네.
This is, and then, oh, di ba? Simple. Ay,
Ano?
ano ba meron? Anong meron dyan?
Wala.
Wala naman ako.
Tumititi tayo.
Etong mga to.
Bakit ba kayo ganyan sa amin? Eh, yan ang kaligayahan namin magpicture. Number one si Marijan, oh.
Ako'y naiihi. Ah? Ako'y naiihi.
C R ba dito, Dar? Sa loob?
Meron siguro tayo. Paunang silip. <laughs> Tuwan-tuwa mga ajuma.
Ajuma!
Wing, wing.
Oh no!
Uy, may...
Ay, puting.
Bujima!
One, two, three, go!
Doon ka tingin! Doon ka tingin!
One, two, three, go! Paano yan? Big pag yan, napak sa'yo hanggang
Ako daw, be. Ako daw, pa-picture din.
hanggang noo! Ate, pa-picture. Hanggang noo eh.
Sana bisarda.
Ano, te?
Yeah.
Video ha, video, video. Video, video.
Video, video.
Sandali, sandali lang, sandali lang.
Meron pa doon iba. Maganda doon.
Oh.
Kaya nga,
Ah, dito, dito mo.
mga tuwan-tuwa sa isang itim na titi. <laughs> Ang saya nyo! Nakakatuwa. Bato lang yan.
Nakagayang ka na eh. Akala ko nakabukaka, nakakimpi pa rin siya, nahiya pa.
Ay! Buti pa siya. Napaka-sexy. Ay, mamasa-masa!
Ah?
Mamasa-masa siya! Grabe!
Naka-record na ba, ate?
Ba oh, yata. Ah, picture.
Ah!
Okay. Oh, ay, matras ka muna. Ako ay mag-picture naman.
Bahala kayo dyan.
Kaya nga, maganda yung ano niya.
Woo! Mari.
Down.
Go! Tingin ka rin dito daw.
Wait.
Oh.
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 Oh, the pack. Pack.
Sa pala yung puwet.
Ah.
<laughs>
Ah.
Baka naman, di mo alam, naka, naka.
Okay.
Kita? Uy, putang madulas.
Wala naman doon eh. Mga ganyan, ganyan sa inyo. Ba't may ganyan dito? No? Wala sa bungsan.
Nasa tuktok tayo ng ano. Ito nga pala yung peak dito. Sa Jeju-do. <laughs> Ang ating peak, aray ko.
Anyong.
Kumusta naman? Anong masasabi mo? Masaya ba?
Ah.
Nag-init ka ba?
I I felt so hot.
Oh, yes. It's hot.
I'm so hot.
It's hot. The weather is hot today.
Hot today.
Yes.
The
Sabi, nag-iisa ka dyan. Ay, dalawa tayo. Hoy.
What are you doing?
Kumusta? Sinong iniintay mo?
Lagot kay Dejo mo. <laughs>
Ay, pucha! Ay, grabe! Merong ano, yung may, yung may pakpak. Ano nangyari? Ay, puta! Nandudura! Ay, shit! Ay, Diyos ko, naluslos na si Manong.
Pangit ba?
Ikaw naman! Daria, ikaw naman!
Ay, naluslos na si Manong.
Ikaw naman!
Ay, naman. Grabe naman. Walang pasabi.
Ah?
Tara po, G! Ano masaya? Ay, banggap sumbiga. Ah, ikaw bagay nilalabsan pa pati. Ay! Nilalabsan pa! Ay, ito naman, ano naman to? Sangsudoy, P D. Ito naman.
Mainom!
Ah, naiinom! Patingin nga, nainom to.
Ah.
Ayoko.
Ang layo.
Kamay naman kayo!
Ang layo.
Ano ka ba? three sixty yan? Pwede yan i-adjust.
Hi!
Woo! Ang saya-saya ka nakakapag-init!
Sana pag-uwi namin sa bahay ngayon, may dilig na!
Basang-basa na.
Yung ano, ayaw niya makipag-sex. Ayaw niya.
Naman sa performance hall at ayan, makikita nyo naman, ah, may mga iba't ibang pictures. Eh, ano? I wanna dance again. Yan. Oh, may mga tindahan nga rito ng mga kung ano-ano.
May C R dyan?
Oh, meron. Yan. Pati ang aso. Ayan. Mga tindahan. Ay, mga pasalubong dito. Yan. Nakabili ka, te? Anong binili mo? Ah, chocolate.
Ito ba, apat na klase?
Magkano?
Ako ba sa mga baka mura dun sa baba.
Ah.
Kaya bumili lang ako.
Ah, oo.
초도 있어요.
Marami rito kung ano-ano. Hmm. Ah. Someone.